Ano sirang bike mo, sir? Ano sirang bike mo?
Wala, umano eh, tumigas yung kadena.
Tumigas yung kadena? Oh, ito sir, may gamit ako, sir.
May tools ka dyan?
Ilagay mo ron sa gilid.
Santa Rosa pa ako eh.
Saan ka pa ba uwi?
Santa Rosa pa eh.
Santa Rosa? Naku, malayo ko pa. Dito ko pa lang sa Biñan eh.
So sabihin niya nagkatrabaho, sir.
Ha?
Sabihin niya po ako nagkatrabaho.
Ah, dito ka nagtatrabaho, Biñan.
Dito si sir, sa may pangalawa. Tapos umaakyat sa pangatlo. Pag umakyat pangatlo, hindi ko na may drive. Matigas na.
Ito sir, oh. Yung, yung sprocket, nakatabingi na, ayan oh.
Tatabingi na.
Tumatama na rito. Tingin ko yung bearing yan.
Wala kayo sa mga ano, yung washer tsaka nut. Nut. Ano problema yun, sir? Bearing talaga, sir, no?
Ayan sir, oh.
Ano gumagalaw, sir, no?
Ayan oh, maalog na yung ehe mo. Ibig sabihin yan, bearing yan. Ah, papalitan natin ng bearing.
Sir, wala akong pambayad, sir.
Alin?
Wala pong pambayad.
Ay, hindi po ako naniningil, sir.
Salamat, sir.
Ayan sir, oh. Kita mo? Di ba maalog na? Eh, ibig sabihin, sira na yung bearing yan.
Ah, sir, ah.
Kaya nangyayari, bumabara yung kadena. Ikutin mo, sir.
Pero,
Oh, ayan, okay na. Ayan, sir, okay na. Oh. Sir, ang gawin mo, i-testing mo muna. Ikot ka muna isa para sure tayo makakauwi kang Santa Rosa.
ah, sige, sir.
Sir, kondisyon na, sir. Kondisyon na.
Ano sir, okay na?
Okay, sir.
Ah, ayun, makakauwi ka na ng Santa Rosa, Laguna niyan.
Kondisyon na, sir. Sir, salamat talaga, sir.
Walang naman po, wala nga naman.
Maagang pamasko. Ano pangalan mo, sir?
Ah, Nas.
Nash po. Salamat po.
Ah, ay, kabit mo na yung ano mo, baka maiwan.
Nash. Salamat, sir.
Wala nga naman po, wala nga naman. Ay, makakauwi ka na ng Santa Rosa, Laguna niyan.
Ma maagang pamasko.
Ah, sige.
<laughs> Nakalibre.
Ah.
Wala po talaga akong pambayad eh.
Ah, okay lang yun sir, di naman ako naniningil.
Salamat, sir.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Maagang pamasko.
Sige po.
Sir, yung ligpit natin gamit mo.
Hindi, ako na magliligpit sir. Ang mahalaga, makauwi ka na kasi gagabing ka ng gusto eh.
Okay na po.
Nakamotor naman ako eh.
Salamat, sir. Sir, salamat talaga, sir.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Maagang pamasko.
Sige.
Sir, thank you.
Okay.